May isang mahiwagang kaharian na sinasabing nakatago sa kailaliman ng ating mundo. Totoo kaya ang teoryang may mga nilalang o sibilisasyon na naninirahan sa ilalim ng lupa? O isa lamang itong bunga ng malikhaing imahinasyon? Tara, samahan mo ko sa paglalakbay sa mundo ng misteryo at tuklasin ang hiwaga ng Hollow Earth o mas kilala sa tawag na Agartha. Ayon sa mga kwento, ang Agartha ay isang misteryosong lupain na sinasabing matatagpuan sa ilalim ng lupa. Noong 17th century, ang Agartha ay isang hypothesis lamang dahil walang sapat na ebidensya ang nagpapatunay dito. At kinalaunan noong 18th to 19th century ay naging teorya na ito dahil isa-isa nang nagsisilabasan ang mga ebidensya na sumusuporta dito. Ang Hollow Earth ay taliwas sa naituro sa atin sa paaralan na ang Earth ay binubuo ng solid rocks. At mga kaibigan, ayon sa mga eksperto, pag tinanggal natin ang mga nakapaligid sa butas sa North at South Pole ay matatagpuan natin ang lagusan papunta sa Agartha. Si Marshall Gardner ay isang Amerikanong manunulat noong early 1900s na kilala dahil sa kanyang librong A Journey to the Earth's Interior. Siya ay isang pioneer sa mga teoryang patungkol sa Agartha, kung saan pinaniniwalaan niya na ang mundo ay may malaking espasyo sa loob at may hiwagang sibilisasyon na naninirahan dito. Pinaniniwalaan din ni Gardner na ang ating planeta ay hindi solidong bola, kundi may espasyo sa loob ng lupa. May malaking espasyo na may sariling inner sun o maliit na araw na nagbibigay ng ilaw at init. Ayon kay Gardner, may mga lagusan patungo sa loob ng mundo at matatagpuan ang mga ito sa North Pole at South Pole. Sinabi din niya na kung babiyahe ka dito ay maninigas ka sa sobrang lamig. Pero kapag raw nasa pinakasentro ka na ng pole ay medyo nagiging mainit na ang hangin na pinaniniwalaan niyang merong kakaibang gases na sumisingaw mula sa ilalim kaya nagkakaroon ng mataas na temperature na inuugnay niya sa Aurora Borealis at Aurora Australis. Sinabi niya na ito ang bunga ng pagsingaw ng gas sa ilalim at nagre-reflect ito sa sinag ng araw kaya nag-iiba ang kulay nito sa kalangitan. Nasabi niya din na may mga advanced na nilalang na naninirahan sa loob ng Earth, isang progresibong sibilisasyon na hindi nalalaman ng mga tao sa ibabaw. Naniniwala rin siya na ang mga ito ay maaaring may mas mataas na level ng teknolohiya o espiritualidad kumpara sa atin. Mga kaibigan, may mga ulat rin si Gardner tungkol sa kakaibang mga hayop, insekto at lamang kalikasan sa Arctic.
Nang matapos ang pag-aaral na ito ay naglabas si Gardner ng libro na pinamagatang A Journey to the Earth's Interior or Have the Poles Really Been Discovered? At noong mabasa ito ng government ay agad siyang inimbestigahan at ipinatigil ang pagpapalaganap ng kopya ng librong ito dahil sinabi na ang nilalaman ng libro ay lumalabag sa high-class military secret na hindi dapat isapubliko. At doon nagsimulang bantayan ng mga militar ang North at South Pole upang matigil na ang pagsasagawa ng mga pag-aaral. Ang pagkakaroon ng Agartha sa pisikal na kaanyuan ay napaka-imposible kung pagbabasihan natin ng science. Pero bakit isinantabi ang mga ebidensya at bakit ipinatigil noon ang pag-aaral dito? Bagamat ang ideya ni Marshall Gardner ay hindi totoo ayon sa modernong science, ay naging bahagi ito ng mas malawak na mitolohiya ng Agartha at ng HollowEarthTheory. Isa itong patunay kung paano gustong-gusto ng tao ang paghahalungkat sa mga misteryo at posibilidad sa labas ng ating nakasanayan. Sa huli, ang mga kwento ng Agartha at Hollow Earth ay nagpapaalala sa atin ng likas na pagka-curious ng mga tao. Kahit na ito ay hindi napatunayan, ang mga ito ay nagbibigay inspirasyon sa ating imahinasyon at nagtutulak magtanong na, paano kung totoo ito? Sa dulo ng bawat tanong, ang sagot ay maaaring hindi nasa labas, kundi nasa loob. Sa ating imahinasyon at pananampalataya sa mga bagay na hindi natin nakikita, sino ang nakakaalam? Baka ang sagot mismo ay misteryo.